Good morning po mga kabraso. Welcome back po sa ating munting YouTube channel. Ayan po, kumusta po kayong lahat? Ay kami po ay mabuti naman. Ayun, dayo po tayo mga kabraso at makakasama ko po ngayon si Patpat. Wala siyang trabaho ngayon. Ayan siya. Malayo, ito yung pinakamalayong dinadayo natin. Yung papasok sa malaking sapa, ibang barangay. Mahangin ngayon mga kabraso, maalon. Pabalik nito mahirapan tayo kasi salubong. Ayan, sana lang swertehin po tayo. Unang bisis natin makakapunta dito ngayong malalaki yung tubig. Bali, ngayon pa lang. Tara. Ito na natin iwan yung tubig natin. Tsaka yung bangka. Eh, sarap manood ngayon boy. Magaganda yung laban ngayon sa liga. Gandang panoorin ngayon mga kabraso yung liga sa amin. Interbarangay. Pero unahin natin yung paghahanap buhay. Mamaya makakapanood din tayo niyan. Ibalita na lang.
Dalawang laban.
Apat na team yan maghapon. Dalawa umaga, dalawa sa hapon. May mga bakas dito mga kabraso. Good size to. Yan. Si Patpat doon banda. Nasa baba. Sana lang madali natin to. Wala pa tayong nakikitang pinagpahingahan niya. Bago na yung bakas mga kabraso. Matagal na rin sila dito. Yan. Talagang pakalat-kalat na. Diyan ay nagpahinga. Malapit na to kasi nagpapahinga na. Tsaka bago yung mga bakas sa paligid. Ito na nga mga kabraso. Dali. Good size to.
Bali naikutan na namin to dito. Diyan lang sa kabila. Yan yung mga apak. Mga ano namin, dinaanan papunta doon. Hindi lang nasilip kasi dito nasa nakapisto sa likod. Ayos. Ito na, puppy birds. Mahimbing. Ano? Sige boy. Kain mo boy. Tagilid. Oops, mga daliri. Season na season. Good size mga kabraso. Tali agad natin. Medyo natagalan din tayo sa paghahanap. Talagang paikot-ikot siya. Good size. Kalimutan pa natin yung lagayan natin mga kabraso, pati yung mga panali. Andun yun sa bag na lalagyan natin. May panali tayo dito. Pero ito yung ginagamit natin sa camera holder. Gamitin lang muna natin to. Nako. Bumalik na naman si Patpat dun mga kabraso sa inanuhan niya kanina, pinistuhan. Meron din daw siyang sinusundang bakas. Malalaki. Binalikan niya lang. Andun. Marami ding bakas ngayon mga kabraso. Ito, ewan ko lang kung ito pa rin yung inano natin nakuha. Good size tong bakas na to. Pero yung nakuha natin doon banda sa may taas. Hunting lang tayo. Kabraso, yung boarding house natin dito, pinasok ng bayawak. Bagong bago pa yung mga bakas din niya. Parang pumunta rin dito yung alimango na iba to, sinusundan natin. Sana lang pumasok dito. Pakarami ding bakas sa paligid. Yan, mga bagong bakas yan.
May mga pinagkainan, oh. Wala dito. Ginawa lang ano. Ginawang pahingahan. Pahingahan lang lumabas. Dito lang sa loob ng hingain. Binulabog ng bayawak. Ang butas ng alimango yung nasa ilalim. Yan. Subukan lang natin mga kabraso. Walang maraming bakas dito pero may nakita tayong isang bakas na good size. Doon sa banda. Hindi tayo makaano na masyado mga kabraso. Itinatamaan tayo. Ayun. Tsaka tunog good size. Lumalaban. Ayun. Malakas. Mahirap lang mga kabraso. Aray ko. Dikit-dikit yung ugat. Tsaka malalaki yung ugat niya. Tira yung puppy birds. Bali magbabawas tayo ng ilang ugat niyan mga kabraso. Mahirap. Dito yung direksyon ng paghukay natin yan. Ayun, marami din tayong maanong ugat niyan sa ilalim. Na madali natin maayos. Ayos. Thank you Lord. Ito ano lang to dito, parang extra lang na pumasok. Kasi wala siyang maraming bakas. Kumbaga bago lang to. Ito yung mga bakas niya mga kabraso. Yan. Ayan din.
Isang linya. Siguro mano dito, napadaan lang. Papunta na sa sapa na kasi to. Yan. Papunta dyan sa pinakamalaki na sapa. Doon tayo galing sa tawid. Bali tumawid na tayo. Ayan, nabawasan na ni Papi Birds ng ilang ugat. Hukayan na natin mga kabraso. Ang daming ugat. Talagang dikit-dikit sa ilalim. Pahirapan tayo. Ito yung mahirap dito kapag ganitong nasa puno, yung malalaki yung ugat niya. Talagang maraming sasabitan. Mahirap magputol sa ilalim. Buti na lang hindi kalaliman. <laughs> Yung mga ugat lang. Yan.
Aray ko. Yung pa naman ba yung nagkukubli sa ano? Sa ano ng mga ugat? Ayan. Aray ko. Ay. Kahirap ng kalagayan. Aray. <laughs> Aw. Kat na ibo. Sige daw.
Ayan na.
Ano mga kabraso, yung gumagalaw na yan, oh. Yan. Good size na rin. Parang good size na rin. Patay. Tagiliran ko. Mga kanto-kanto. Para din tayong binubugbog nito. Patay anay. Mga kabraso, meron ditong alimango. Yan. Di pa kalakihan. Tayo sure kung lalaki ito o ano, babae. Ah, parang lalaki. Lalaki nga. Ah, pwede na. <laughs> Season.
Yung walang tali. Pinangtali natin sa pangalawa mga kabraso yung ano ng itak, yung estro. Buti dalawa yung estro na ganyan, pinutol niya. Ayan oh. Wala. Yung gising na boy. Pwede na rin. Pwede na yan. Wala man tayong sinundang bakas. Unang silip natin dito. Lagay mo sa ano mo. Bonnet. <laughs> Wala tayong tali eh. Yan mga kabraso. Yung tinanggal yung ano ng shirt niya. Ito na lang pantali natin. Gagawin natin dalawa. Yan.
<laughs>
Ipitin na lang ng ano ng itak. Parang pantin pang TikTok ah. Ano yung umano? Nakaumbok ah. Ang laki pala ng itlog mo. <laughs>
Yeah.
May pangtali na tayo. Ay hala, tali mga kabraso. Thank you Lord. Braso, yung malaking bakas na sinusundan natin, ito binalikan namin dito kasi pabalik na tayo sa bangka. Nakita ni Patpat.
Ayos.
Ito yung good size to. Sure bull. Abay.
Eh, walang makita, nakatakip.
Putik. Ayan. Maganda yung pagkaan niya. Takip. Ayan oh. Takip na takip talaga. Yan mga kabraso, alimango yan. Yan. Ups. Galing ni Papi Birds. Bigyan mo ako ng isang pamalakasang ngiti. Yung nakakamatay.
Kakamatay ng lamok. Ayos, thank you Lord. Grasya. Yan, pauwi na tayo niyan mga kabraso. Bali ito na lang yung inaano natin. Pero dito, malapit sa may bangka, may ano dyan, boarding house. Dadaanan din natin. Tali lang natin to. Bali pang apat na, boy. Ngayon, ay meron pa yung kalahati sa tali ng shirt mo. <laughs> Mga kabraso, hindi natin naabutan. Tagal tumira dito. Ano? Halos pinagkainan niya na lang lahat dito. Yan. Punong-puno na rin ng mga bakas ang paligid. Kaya lang, luma na. Ngayon, inaano ako papunta dun. Kung saan tayo naghunting. Dun papunta yung direksyon niya. Good size. Iwan ko lang kung isa sa mga nahuli natin. Hindi ko alam yung size ng ano niya. Ah, si Patpat pala, andun na mga kabraso. Pinapakuha ko yung bangka. Bali nagbaka sakali lang ako dito sa mga gilid na to. Sinundan ko ngayong bakas. Nag-iisang bakas. Yung pala ay papunta yun doon. Papunta dito, Paloma. Dito yung pinakamaraming bakas. Yun, isa lang. Lumikas siya. Talagang nagtagal siya dito. Nalit lang tayo. <laughs> Mga kabraso, ayan. Pauwi na tayo niyan. Napaka ano ng sikat ng araw at saka mahangin. Dito pa lang yan sa may ilog, palabas tayo. Dito may namimingwit dito. Mag-asawa. Doon pa tayo uuwi sa likod nito. Malayo pa. Kita-kits na lang po sa bahay mga kabraso.